Pag matindi na ho ang pagdudumi ng inyong kambing. Yan ho. Iyan ho ang masakit. Yun hong matindi na ang pagdudumi ng kambing. Kailangan ho, pag nakita mo nagdudumi ng kambing, malambot na ang dumi, madumi na ang puwit, agapan mo na, gamutin mo na. Dahil ho, pag hindi mo pag ginamot at tumagal, mahirap nang aluin, mahirap na hong pagalingin. At marami rin ho nagtatanong at nagko-comment sa akin na marami na daw hong namamatay na kambing nila dahil ho sa pagtatae. Yan ho. Ari ho yung mga kadahilanan sa posibilidad na magtae ho ang inyong kambing. Ari ho'y base lamang sa aking pag-aalaga ang sasabihin ko din eh. Baka ho sakali lamang makatulong. Ari ho, isang kadahilanan. Yung mura ang ating kinumpay. Mura, mura. Yan ho, mura, mura. Yan, kagaya ng ipil-ipil na are, mura. Tapos ho, yung mabibigyan din nga natin ng basa, basa agad. Pero ho, pag gayon, meron naman ho tayong pangontra. Ano ho ang ating pangontra? Huwag ho nating bibigyan ng purong ipil-ipil na mura. Atin hong hahaluan ng ibang damo. Yan ho, isa ho iyang pamamaraan para hindi ho magtae ang inyong kambing. Kahit ho mura ang ikukumpay nyo. Kagaya ho nito, ang amin hong mga kinukumpay ay lahok-lahok. Tsaka ho hindi kami nagbibigay sa kambing ng purong-purong kumpay. Yan ho. Kagaya ho nito. Yan. Meron ho tayong bagin, meron ho tayong dalunot, meron ho tayong tibig, meron din ho tayong ipil-ipil. Iyan ho ay magkakalahok ibibigay sa kambing. Hindi ho pupuruhin na ipil-ipil lamang. Pag ho ipil-ipil, yun ho ang posibilidad na magtae ang inyong kambing. Yun hong purong-puro na isang klase lamang ng kumpay ang ibibigay nyo. Tapos nga ho, ang pangalawang pamamaraan natin ay pagkagarnihong basa, ang kumpay, basa pa, ay atin hong iyayangyang. Areho, garniho ang pagyayangyang. Iyayangyang natin para ho maiga o matuyo ang ating kumpay. Isama mo ako, isama mo ako, Noriel. Yan. Areho, iyayangyang natin din eh. Yan. Kumbaga ho, para makatulo ang tubig, kung may tutulo kaya, at para ho maiga. Yun ho ang isa nating pamamaraan, dalawang pamamaraan. Tapos ho, ang pangatlo, ay kailangan ho yung ating lalagyan ng kumpay ay malinis. Yan ho, walang ihi ng bisiro, walang ihi ng kung anuman, walang dumi ng kung anuman. Yan ho, ito ho, ang panggamot ko sa aming mga alagang kambing. Areho'y base lamang sa aking pag-aalaga ha. Yun ho'y base lamang sa aking pag-aalaga. Yan ho. Yan ho. Ang aming panggamot ay panggamot sa baka na gamot. Yan ho. Dala-dala nito ang lahat ng anong sakit ng kambing. Nagdudumi, Matamlay. Yun ho. Ito ho ang aming ginagamot. Yan. Sulfamethazine, Solvet, Oblet. Yan ho. Ari ho, fifty pesos ang isang tablet na maliit. Iyan naman ho, ay ang aming pagbibigay ay tansyahan nga lamang, napanood nyo naman dyan sa aking video no nakaraan. Pero ang iba ho ay kinikilo ang kambing. At saka ho, makikita nyo naman ho din eh, sa likod ng lalagyan ng gamot ang mga instruction. Yan ho, dosage, yan ho. Kung gaano karami ang ibibigay nyo. Yan, basahin nyo na ho lamang. Yun ho. Ah, tayo magbibigay na ng kumpay sa aking mga alagang kambing. Yun ho.